Ah, ah nakita mo na yon? Ah, grabe. Mga boss, oh, ito yung puno, oh. Simula dito sa yero, papunta doon sa taas, oh. Oh. Oh, yun ang pusa ko, nandoon na, oh. Ayun, oh. Ming, nasaan ka na? Ayun na, naggapang-gapang na, oh. Hinahabol niya yung ano, ibon. Ayun. Di mo mahuli yon. Ayan ang ibon, oh. Ayan doon. Di makita, boss. Yan. <laughs> Ayan ang Ming-Ming ko. Ming! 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 <laughs> Ito tayo mga boss. Ming! Ayun oh. Ming! Ala Spiderman ka dyan, Ming, ah. Ang taas ng inakyat mo, ah. Ayan oh, mga boss, oh. Ayan oh. Ming, Ming! Psst, baba na dyan, Ming! Ang taas na yan, sige. Tingnan mo, ang taas yan, oh. Simula dyan sa building, oh. Oh, yan, oh, puno na yan. Yan, oh. Yan. Ito lupa. Punta doon, oh, mga boss. Yan. Yan, puno ng ano yan. Saan na yung aking pusa? Ayun na. Oh, ayun na. Hinahabol talaga niya. Ayun na, si Mingming. Ayun na. Ayun. Saan ka na, Ming? Ming! Psst! Puti! Kawawa ka lang talaga dyan. Pag mo mahuli mo yan, malaglag ka. Laking lagapak mo dyan. Ang taas na yan. Oh. Kaputik-putik na ako, Ming, ha?